Napansin niyo rin ba na parami ng parami ang ating mga senior citizen, lalo na yung nasa edad 70 pataas, na tila ba mas pinipili ang payapa at tahimik na buhay kaysa sa maghanap pa ng bagong katuwang sa buhay o pumasok sa mga romantikong relasyon? Marahil iniisip ng iba na malungkot ang ganitong pagpili na tila ba kulang sa buhay ang isang matandang walang nobya o nobyo o asawa. Subalit, ito ay isang malaking maling akala. Ang totoo, ang pagpiling ito ay hindi tanda ng pag-iisa, kundi isang matalino at napayapang desisyon na dulot ng malalim na karanasan at pag-unawa sa buhay. Ito ang sikreto na unti-unting nadidiskubre ng ating mga nakatatanda. Hindi ito tungkol sa kakulangan kundi sa kasapatan at kapunuan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 8 nakagulat na dahilan kung bakit mas pinipili ng mga nakatatanda, lalo na ang mga nasa edad 70 pataas, ang kapayapaan kaysa sa mga romantikong relasyon. Ito ay mga dahilan na maaari magpabago sa inyong pananaw sa pagtanda at magbigay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Manatili hanggang sa huling bahagi ng video dahil may babahagi ako sa inyo na siguradong ikagugulat nyo. Simulan natin sa pinakaunang dahilan, ang isa sa pinakamalalim at pinaka-esensyal na rason kung bakit mas pinipili ng ating mga lolo at lola ang kapayapaan, ang pagbibigay prioridad sa personal na katahimikan at kapayapaan. Isipin ninyo, ang buhay ng isang taong umabot na sa edad 70 ay puno na ng mga responsibilidad at mga obligasyon. Mula sa pagpapalaki ng mga anak, pagtatrabaho ng husto para masuportahan ang pamilya, hanggang sa pagharap sa iba't ibang hamon ng buhay, halos buong kabataan at gitnang edad ay ginugol sa pagbibigay sa iba. Ngayon, sa kanilang pagtanda, ang pinakamatamis na gantimpala para sa kanila ay ang simpleng pribilehiyo ng katahimikan. Ang ibig sabihin nito, wala nang ingay ng buhay na dapat harapin, wala nang kailangan patunayan, wala nang kailangang intindihin maliban sa sarili. Ito ay panahon para magpahinga, magnilay at mag-enjoy sa bawat sandali ng walang anumang pilitan o presyon. Ang kanilang mga umaga ay hindi na kailangan pang simulan sa pagmamadali o sa pag-iisip ng mga kailangan pang asikasuhin para sa ibang tao. Maaari silang bumangon sa sarili nilang oras, magkape ng payapa habang pinanonood ang pagsikat ng araw, magbasa ng libro, o simpleng maupo at magpakasawa sa katahimikan ng kanilang tahanan.
Para sa kanila, ang kapayapaan ay hindi lamang isang pagpipilian, kundi isang pangangailangan. Isang bagay na pinaghirapan nilang makuha sa mahabang panahon ng kanilang buhay. Ito ay hindi kasakiman, kundi isang porma ng pagmamahal sa sarili na kanilang natutunan sa paglipas ng panahon. Ikalawang dahilan naman ay ang pagpapahalaga sa kalayaan mula sa drama at matataas na ekspektasyon na kadalasang kaakibat ng mga romantikong relasyon. Lahat tayo sa anumang edad ay nakaranas na ng mga komplikasyon at pagsubok sa pag-ibig. Ang mga relasyon, gaano man kaganda sa simula, ay maaaring magdulot ng sakit ng ulo, pag-aaway, pagtatampo, at pagod sa pag-aayos ng mga hindi pagkakaunawaan. Ang mga nasa edad 70 pataas ay mayaman sa ganitong karanasan at sa puntong ito ng kanilang buhay, mas pinipili na nilang iwasan ang anumang magdudulot ng gulo sa kanilang puso at isipan. Ayaw na nila ng drama, ayaw na nila ng pasakit at ayaw na nila ng pakikipaglaban. Naimapa na nila ang kanilang buhay at mas gusto nilang magpatuloy sa isang direksyon na malinaw at payapa. Bukod pa rito, ang bawat relasyon ay may kaakibat na mga ekspektasyon, mga hindi nasasabing pangangailangan at mga kompromiso na kailangang gawin. Para sa isang taong nasa kanilang golden years, ang ideya ng pagbabago ng kanilang nakasanayang ritmo ng buhay o ang pag-adjust sa mga kagustuhan at pangangailangan ng ibang tao ay maaaring hindi na kasing kaakit-akit gaya noong sila ay bata pa. Ang kapayapaan ng isip na dulot ng kawalan ng mga ganitong alalahanin ay mas pinahahalagahan kaysa sa anumang romansa. Ang kalayaan na maging sarili nila nang walang anumang pilitan na magbago para sa iba ay isang kayamanan na hindi matutumbasan ng pera. Ang ikatlong dahilan kung bakit mas pinipili ang kapayapaan ay ang pagkakataong makapagtuon sa sarili at sa mga personal na hilig. Buong buhay nila, marahil ay ipinagpaliban nila ang kanilang sariling mga pangarap at interes para sa kapakanan ng kanilang pamilya o trabaho. Ang pagpipinta, pagbabasa, paglalakbay, paghardin, pagluluto, o kahit ang simpleng pag-aaral ng isang bagong kasanayan ay maaaring naisantabi lamang. Ngayon, sa kanilang edad 70 pataas, ang oras ay kanila na. Wala nang kailangang ikompromiso, wala nang kailangang ipagpaliban. Ito ang panahon para sa me time na pinangarap nila ng matagal na panahon.
Ang pag-aalaga sa sarili, hindi lamang pisikal, kundi pati na rin ang mental at emosyonal na kapakanan, ay nagiging sentro ng kanilang araw. Maaari silang mag-ehersisyo ng regular, magluto ng masustansyang pagkain, magbasa ng mga aklat na matagal na nilang gustong basahin o gumugol ng oras sa kalikasan. Ang pagtuon sa mga personal na hilig ay nagbibigay ng matinding kasiyahan at pakiramdam ng kapunuan na hindi kayang ibigay ng anumang romantikong relasyon sa puntong ito ng kanilang buhay. Ito ay isang pagpapatunay na ang kaligayahan ay matatagpuan sa pagpapahalaga sa sarili at sa mga simpleng bagay na nagpapasaya sa atin. At ang ikaapat na dahilan na malapit na malapit sa puso ng bawat Pilipino ay ang kapanatagan na matatagpuan sa kasalukuyang mga bilog ng panlipunang pakikipag-ugnayan, lalo na sa pamilya at matatalik na kaibigan. Sa ating kultura, ang pamilya ang pundasyon ng lahat. Ang mga lolo at lola ay may mga anak na nagmamahal, mga apo na nagbibigay liwanag at nagpapasigla sa kanilang buhay, at marahil ay mga kapatid na naging kasama nila sa pagtanda. Ang mga ugnayang ito ay malalim na, walang pasubali at puno ng unconditional na pagmamahal. Para sa kanila, ang mga koneksyon na ito ay sapat na upang maging ganap ang kanilang buhay. Wala nang kailangan pang hanapin o buuin na bagong pamilya o kasamahan sa buhay. Ang mga simi Bakit pa magsisimula muli sa simula sa isang bagong relasyon na may bagong pag-a-adjust at pagkilala kung ang pagmamahal at suporta na kailangan nila ay naroon na at umaapaw mula sa kanilang mga mahal sa buhay? Bukod pa rito, ang kanilang mga matatalik na kaibigan, ang kanilang barkada na nakasama nila sa saya at hirap ay nagsisilbing mahalagang bahagi ng kanilang buhay panlipunan. Sa mga kaibigang ito, mayroon silang kasama sa tawanan, sa kwentuhan at sa paggunita ng mga nakaraang panahon. Ang ganitong uri ng pagkakaibigan ay nagbibigay ng pakiramdam ng pagkakabilang at pagiging konektado ng walang mga romantikong komplikasyon. Ang pagpapahalaga sa mga matagal nang nabuong ugnayan ang nagbibigay sa kanila ng kapayapaan at seguridad na ang kanilang lugar sa mundo ay matatag at puno ng pagmamahal. Ngayon, ipagpatuloy natin ang usapan tungkol sa mga natitira pang dahilan kung bakit mas pinipili ng ating mga nakatatanda ang kapayapaan kaysa sa mga romantikong relasyon. Dumako tayo sa ikalimang dahilan na napakahalaga rin lalo na sa panahon ngayon, ang kaginhawaan sa pinansyal at ang pag-iwas sa mga komplikasyon na kaakibat nito. Pagdating sa edad 70, karamihan sa kanila ay nakapagtapos na ng kanilang mga obligasyon sa pagtatrabaho at maaaring nakapagtabi na ng kanilang pensyon, ipon o di kaya'y mayroon ng ari-arian. Ang pagpasok sa isang bagong relasyon sa edad na ito ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang pinansyal na pagsubok. May mga pagkakataon na ang pag-iisip ng merging ng pinansyal na sitwasyon, ang paghati ng gastos o ang posibleng obligasyon na sumuporta sa ibang tao ay maaaring maging isang malaking alalahanin. Ayaw na nilang mag-alala pa tungkol sa pera o sa anumang pagtatalo na maaaring mag-ugat dito. Ang kalayaan sa pinansyal ay nagbibigay ng malaking kapayapaan ng isip. Ang pagkakaroon ng kakayahang gastusin ang kanilang pera sa kung anong gusto nila nang walang kailangang konsultahin o ikompromiso ay isang malaking benepisyo. Gusto nila maging malaya sa mga pinansyal na pasanin upang mas matuon ang kanilang pansin sa kalusugan, sa pamilya at sa mga bagay na nagbibigay sa kanila ng kasiyahan. Ang seguridad na hindi sila magiging pabigat sa sinuman o hindi sila mangangailangan ng pinansyal na tulong ay nagbibigay ng kapanatagan. Mas gusto nilang panatilihin ang kanilang kalagayang pinansyal na matatag at walang gulo. Ito kumadahan. Ika-6 na dahilan ay ang mga aral na natutunan mula sa nakaraang mga karanasan sa relasyon. Ang mga taong umabot na sa edad 70 ay nagkaroon na ng maraming relasyon sa kanilang buhay, merong matagumpay, meron din naman nagdulot ng sakit at pagkabigo. Mula sa mga nakaraang kasal, pakikipagrelasyon o maging sa simpleng pakikipag-ugnayan sa ibang tao ay natuto na sila ng napakaraming leksyon. Nauunawaan na nila ang mga tanda ng problema, ang mga pattern ng pag-uugali na nagdudulot ng sakit at ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa sarili. Dahil sa mga aral na ito, marami sa kanila ang mas nagiging maingat sa pagpasok sa bagong relasyon. Hindi sa sila ay mapait o takot magmahal, kundi mas naging matalino na sila sa pagpili. Ang wisdom na nakuha nila sa mahabang panahon ay nagtuturo sa kanila na hindi lahat ng relasyon ay nakapagbibigay ng kapayapaan o kaligayahan. Sa katunayan, ang ilang relasyon ay maaaring maging sanhi na mas matinding pasakit kaysa sa pagiging mag-isa. Natuto silang tanggapin ang kanilang nakaraan, magpatawad at higit sa lahat magpatuloy ng may bagong perspektibo. Ang pag-iwas sa pag-uulit ng mga pagkakamali o pagkabigo sa nakaraan ay isang malaking motibasyon para piliin ang payapa at walang komplikasyong buhay. Mas pinipili na nilang gamitin ang kanilang natutunan upang protektahan ang kanilang sariling kapayapaan kaysa sa sumugal pa sa isang relasyon na maaaring magdulot lamang ng parehong sakit. Ang ikapitong dahilan naman ay ang matinding pagpapahalaga sa kasarinlan at kalayaan. Matapos ang buong buhay na puno ng pagbibigay at pagiging umaasa o pagiging responsibilidad sa iba, ang kalayaan na gawin ang anumang nais nila sa sarili nilang oras at sa sarili nilang paraan ay napakahalaga. Walang kailangang magtanong, walang kailangang magbigay ng pahintulot, at walang kailangang sundin maliban sa sariling kagustuhan.
Ang kalayaang magising sa umaga at magpasya kung ano ang kanilang gagawin sa buong araw nang walang inaasahang kasama o walang kailangang planuhin para sa dalawa ay isang napakalaking kaluwagan. Gusto nilang maglakbay kung kailan nila gusto, manood ng kahit anong palabas na kanilang piliin, kumain ng kahit anong pagkain na gusto nila at bisitahin ang sinumang nais nilang bisitahin nang walang anumang pagpapakita ng pagtutol o pagiging pabigat. Ang pakiramdam ng pagiging self-sufficient at may kakayahang pamahalaan ang sariling buhay ay nagbibigay sa kanila ng malaking kumpiyansa at kapayapaan. Ito ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kalayaan, kundi pati na rin sa kalayaan ng isip at damdamin. Ang pagiging malaya sa anumang obligasyon o inaasahan mula sa isang romantikong kasama ay nagbibigay sa kanila ng sapat na espasyo upang lumago at mag-enjoy sa kanilang sariling pagkatao ng buo. Ang pangwalo at marahil ang pinakamalalim na dahilan sa lahat ay ang natuklasan nilang tunay na halaga at prioridad ng buhay sa yugtong ito. Sa pagtanda, ang pananaw sa buhay ay nagbabago. Ang mga bagay na dating itinuring na mahalaga tulad ng karera, kayamanan o posisyon sa lipunan ay unti-unting lumiliit ang kahalagahan. Sa halip, ang pagpapahalaga sa kalusugan, sa pamilya, sa espiritual na paglago at sa simpleng kasiyahan sa bawat araw ang nagiging sentro. Ang pagdating sa edad 70 ay nagtuturo sa kanila na ang oras ay mahalaga at mas gusto nilang gamitin ang bawat natitirang sandali sa mga bagay na tunay na nagbibigay ng fulfillment. Maaring ito ay ang pagpapalalim ng kanilang pananampalataya, pagbibigay ng payo at karunungan sa kanilang mga apo o simpleng pagtatamasa sa ganda ng kalikasan. Ang romantikong relasyon ay maaring hindi na ang pangunahing daan patungo sa kaligayahan o kapunuan ng buhay. Sa halip, ang kapayapaan sa kalooban, ang pagtanggap sa sarili at ang pagmamahal na ibinibigay at natatanggap mula sa pamilya at matatalik na kaibigan ang nagbibigay ng tunay na kaligayahan. Natutunan nila na ang tunay na kayamanan ay hindi sa kung sino ang kasama mo sa buhay, kundi sa kung ano ang nadarama mo sa loob ng iyong puso at sa kung gaano ka kakontento sa iyong sarili. Ang kanilang buhay ay naging isang patunay na ang kaligayahan ay isang pagpipilian at sa kanilang edad, mas pinipili nila ang kapayapaan na matatagpuan sa pagiging buo ng kanilang sarili. Kaya, Sa kabuuan ng ating tinalakay, maliwanag na ang pagpili ng kapayapaan ng ating mga nakatatanda sa edad 70 pataas ay hindi isang tanda ng pag-iisa o kalungkutan, kundi isang matalinong desisyon na bunga ng malalim na pag-unawa sa buhay. Nagsisimula ito sa pagbibigay prioridad sa sariling katahimikan na pinaghirapan nilang makuha sa mahabang panahon ng kanilang buhay na puno ng pagbibigay at responsibilidad. Ito ay sinundan ng kanilang kagustuhang maging malaya mula sa anumang drama o matataas na ekspektasyon na kadalasang kaakibat ng mga romantikong relasyon na nagbibigay sa kanila ng kalayaan ng isip at damdamin. Mahalaga rin sa kanila ang pagkakataong makapagtuon sa sarili at sa mga personal na hilig na matagal nang naisantabi dahil sa mga responsibilidad ng pamilya at trabaho. Bukod pa rito, ang kanilang kapanatagan na matatagpuan sa kasalukuyang mga bilog ng panlipunang pakikipag-ugnayan, lalo na sa kanilang pamilya at matatalik na kaibigan, ay sapat na upang maging ganap ang kanilang buhay. At huwag nating kalimutan ang praktikal na dahilan, ang kaginhawaan sa pinansyal, at ang pag-iwas sa anumang komplikasyon na maaring idulot ng pagpasok sa isang bagong relasyon. Ang mga aral na natutunan mula sa kanilang nakaraang mga karanasan sa relasyon ay nagbigay sa kanila ng karunungan upang piliin ang mas payapa at walang komplikasyong landas. Higit sa lahat, ang kanilang matinding pagpapahalaga sa kasarinlan at kalayaan na nagbibigay sa kanila ng kakayahang gawin ang anumang naisin nila sa sarili nilang oras at paraan ay isang simbolo ng pagiging buo. Sa huli, ang kanilang natuklasan na tunay na halaga at prioridad ng buhay sa yugtong ito, kung saan ang kalusugan, pamilya at espiritual na paglago ang nagiging sentro, ay ang pinakamalalim na dahilan kung bakit mas pinipili nila ang kapayapaan. Ang pagpiling ito ay hindi dapat tingnan bilang isang pagkabigo o kakulangan sa buhay. Sa katunayan, ito ay isang tanda ng lakas, karunungan at malalim na pagmamahal sa sarili. Ito ay isang paalala sa ating lahat na ang tunay na kaligayahan ay nagsisimula sa kung paano mo pahalagahan ang sarili mo at ang kapayapaan na matatagpuan sa loob mo. Ang pagtanda ay hindi nangangahulugang kailangan mong umayon sa mga inaasahan ng lipunan tungkol sa mga relasyon. May kalayaan kang piliin ang landas na magbibigay sa iyo ng pinakamalaking kaligayahan at kapayapaan.
Ang mga nakatatanda na ito ay nagpapakita sa atin na ang paghahanap ng kapunuan ay isang personal na paglalakbay. At minsan, ang pinakamahusay na kasama sa paglalakbay na yon ay ang iyong sarili, kasamang suporta ng pamilya at mga kaibigan. Ibahagi niyo naman sa comment section ang inyong mga pananaw o karanasan. May nadiskubre ba kayong bagong dahilan sa inyong pagpili ng kapayapaan? O baka naman kayo mismo ay kasalukuyan ding nagtatamasa ng ganitong uri ng buhay? Malaking tulong ang inyong mga kwento at ideya sa iba nating mga kababayan na maaring nag-iisip din tungkol sa mga paksang ito. Kung nakita ninyo makabuluhan ang video na ito, paki-like naman at isubscribe sa aming channel para sa mas marami pang helpful na content na tulad nito. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa amin para makapagbahagi pa ng mga kaalamang makakatulong sa ating lahat. Tandaan, ang buhay ay regalo at bawat yugto ay may sariling ganda at aral. Patuloy tayong lumago, matuto, at higit sa lahat, patuloy natin piliin ang kaligayahan at kapayapaan sa bawat araw. Mamuhay ng buo at masaya sa anumang edad.